Ayan po mga kalingap, nandito tayo sa ayan, Abra.
Yeah.
Wow.
1, 2, 3.
Siyempre po ang grupo. Wow, ang ganda dito oh.
Ano ito? 1, 2, 3. Tingin dito.
Sa ngayon po mga kalingap, ano, papunta po kami ng Laoag sa Ilocos Norte at napadaan lang kami dito. Ayan po, ito palang Abra, no. Nandito po tayo sa pinakang bundok, nasa taas tayo. Ayan oh. Ayan.
Yeah. 1, 2, 3. Isa pa.
Ako rin.
Tanggalin mo na ang sombrero para makita yung background.
<clears throat> Ayan.
Saan tayo?
Ito na.
Tara, tara. Si Kuya ano, Kuya Regan.
Ito daw yung ano, ito daw yung bumagsak na bulalakaw, sabi ni Mario.
Yan na. Yan na, Mika man.
Tangki ng tubig yan!
Yan na.
Ay, tangki pala ng
Wag mo bro. <laughs>
Ano naman ako, wala man.
Ayan po mga kalingap, ito raw yung bumagsak na bulalakaw.
Sabi ko sa'yo, bumaba ka kasi.
Bumagsak na bulalakaw po ito, itong bilog na ito. Kaya ayan oh. Pinagbakuran talaga yung bumagsak na bulalakaw dyan. Bato pala yun na bilog.
<laughs> Hindi ka kasya dyan, bro!
Pare kami sa Pare kami sa
Oy, ang
Ayan, picture kayo mga kalingap.
Oh, go.
Sige po. Pindutin mo lang po. Sige, isa pa. Isa pa. Jump shot. 1, 2, 3.
Jump shot!
Go!
Mainit!
Happy. Init talaga, grabe.
Magsuot pag moto dito, hindi magkasya.
Yeah, Brad. Ayo, ayo. Brother. Ayo, ayo. O tara, ganito, ganda mo yung tira mo sa akin. Yung bumaba ka, maganda yung...
Tara kita ulit. Oh, ang ganda ng tira ko sa'yo.
Maganda yung posisyon na maganda. Yung pagpatira.
Ay, itim dito mo sa ano, init. Dapat nag-t-shirt.
Ano? Anong kon mo ngayon?
Hmm?
Masaya ka ba?
Siyempre, hindi mo kalain nakarating ako dito sa, ano to, sa park, ano?
Ha? Ayan, naniwala ka ba na ito yung kuwan ng bulalakaw? Ipot ng bulalakaw yan, yung bilog na yan. Ayan po ano.
Hindi planetang alien yan.
Yung planeta pala ng alien to. Kaya iyan oh, binakuran po.
Baka makalipad ulit.
Ayan.
Baka makalipad ulit.
Kaya mga kalingap, yung na bakod na yan. At ayun po, may gwardiya dito siyempre.
Ay, ano to oh, kamagong.
Ayan.
Bilas. Bago tayo mag ano. Ano yung meron doon?
Ang sarap dito, ang presko.
Asa na si July? Andun na.
Hindi na. Ang baba pa, akala ko matangkad sir. <laughs> Akala mo matangkad na. So ayan po mga kalingap, ito ang pinasok namin, no. Eat all you can. Ayan. Dito pa rin po ito sa Abra mga kalingap. Ang dami mga pagkain, no? Ayan. Lugi dito. Lugi yung
Yung budget meal lang po yung Bali, ang budget meal po, 50, as low as 55 pesos. Dalawang ulam na po yun.
Oo.
Para ano, para ma-afford din ng ibang hirap ano. Opo. Yung mga ano pa, mga tricycle driver, syempre, lalo na pag nakikipas.
Ayun, eat all you can. Gusto ko saging.
Dito maganda magmukbang.
Hmm.
Ah.
Ha?
Tampo talaga.
Ay, dito.
Nakuha kang tubig. Ayan o. Inom pa. Kukuha akong tubig. Lalagay ko tubig. Inom ako. Inom ka pa. Kain naman. Ayun mga kalingap, kumain na kami lahat. <clears throat> Nandito pa rin po kami sa Bangued, Abra. Ayan. <clears throat> Ayan po mga kalingap, ano, kung kahapon po ay nandun kami sa Vigan. Ngayon po nandito kami sa Ilocos Norte, sa Laoag. Ayan, at ito na po, dito na po kami tutuloy. Ito pong bahay na ito mga kalingap. Ayan. Sa ngayon, ito po ay isa pa ring supporters, ano po. Ayan. Dito na naman kami tutuloy at dito po kami magpapa lipas ng gabi. Ayan. Kaya
Nasa dito kami sa malaking bahay mga kalingap. Hindi ko pa pasok kasi baka hindi natin malaman.
Ayan, sa ngayon po ano, nandito na kami sa Laoag. At bukas po ay malayo na naman ang aming pupuntahan ano. Kaya sa ngayon po, maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta. Ayan. Thank you po sa lahat mga kalingap. Okay po mga kalingap, hanggang dito na lamang po muna at sa kagabi na, gabi na naman ano, medyo pagod po kami sa biyahe. Sobra. At ayan po, wala pa na muna ako masasabi kundi maraming salamat sa suporta po. Ayan. Thank you po. At sana po ano, samahan kami sa lahat ng mga pupuntahan namin. Ay marami pong salamat. At siyempre po ano, sa nag-sponsor po sa amin ng Darak Federation Squad, sobra pong pasalamat kami sa kanila. Dahil kung hindi po sa kanila, hindi kami makakarating dito sa mga napuntahan namin. Ayan, maraming maraming pong salamat sa Darak Federation Squad. Ayan.